Saksi ang Quiapo sa mga naglalakihang mga tagpo na magaganap dito.
Siguraduhin niyong mahuhuli si Primo!
Malamang! Sa simbahan po nila! Tara! Bakbakan na!
Mga dayo kayo.
Saan ka pupunta?
Tuna! Tanggol!
Simula ngayong Lunes.
Wala na tayong magagawa kung hindi sundin si Chief Espinas.
Ayan na yung target ninyo. Sundan nyo na.
Sino naman mag-aakala na sa isang pabrika ng sardinas nakatago ang negosyo natin?
Boss, nasa loob na po sila.
Nandito na yung mga gustong makilala ng amo natin.
Papunta na kami location. Over.
Alam ko, hinihintay ninyo kung sino ang magpapatuloy ng legasiya ng mga Montenegro. Jesus Nazareno Montenegro. Cheers!
Pilasok tayo!
Makita din kita! Tay!
Chief, kung nagkakaputukan sa loob. Kailangan kayo ang makapatay sa Red Phoenix. Sabi ko sa inyo eh, kayang-kaya nila Tanggol yan.
Chief, may mga pulis.
Taas mga kamay!
Yari! Si Mang Rigor na si Tanggol!
Tanggalin niyo yung helmet niyo!
Tanggol! Si Batman!
Narinig mo ba yun?
Yung Tanggol?
Ano?
F P J's.